Ito'y isa pa sa sample na magagandang ilaw na galing kay Sakalam ni Tolpa Wiring. Binigyan tayo ng pagkakataon para ma-review itong bagong ilaw na meron sila ngayon. Ito yung Big Eye. Ito yung itsura ng bagong model ng ilaw na galing kay Sakalam. Ito yung Big Eye. Kung makikita at mapapansin nyo naman talaga, napakalaki ng lens ng ilaw na ito. At bukod pa doon, napapansin nyo ba yung pagiging kulay blue ng kanyang mga lens? Dahil blue lens na po yung gamit dito. Also made of aluminum body housing. Kaya ibig sabihin, hindi na ito kakalawangin. At meron din itong pan sa kanyang likuran. Ito ay makakatulong para mabawasan yung init ng unit dahil sa lakas ng LED nito. At yung kasama nitong maliit na box, naglalaman ng kanyang ballast or yung kanyang LED driver. Ito yung nagkocontrol ng function ng ilaw ng ating LED. At ito ay merong 4 wires para sa white, sa yellow, at saka sa combination light nito. At yung black naman ay para sa negative nito. At ang panghuling kasama ng kanyang box ay yung U-bracket at bolts and nuts na gagamitin para i-fix yung ilaw sa mounting ng ating mga motor. At kung tatanungin nyo kung gaano kalaki yung ilaw na ito, ito ay may sukat na 60 by 32 mm. Ganyan kalaki yung ilaw na ito. Or better, na ganyan lang kaliit yung ilaw na ito pero ganun kalakas ang kanyang ilaw na ibinubuga. Sukatin natin yan kung gaano ba talaga kalakas ang ilaw na ito at kung ilang watts ito. Makikita natin yan sa mga test na ating gagawin. At ang unang test na ating gagawin ay yung wattage test at titignan na rin natin kung ano ang itsura ng ilaw nitong Sakalam. Ito yung light output ng kanyang white light. Yan yung kanyang sample. Kung makikita nyo, isa na ito sa merong pinakamalinis na cut-off ng ilaw na available sa market ngayon. At ito ay may wattage na nasa 57 to 58 watts para sa dalawang bulb nito. At ito naman yung sample ng kanyang yellow light. Kung mapapansin ninyo, buong buo yung pagka-yellow light nito or yung shape ng kanyang yellow light. Napakaganda ng cut-off. At ito ay meron ding wattage na nasa 57 watts para sa dalawang ilaw nito.
Sunod naman natin itong kanyang combination light. Ito yung pinagsama or pinagpatong na ilaw ng yellow at ng white light. Kitang-kita nyo naman na buong buo yung ilaw nito at define na define yung edges. Napakaganda ng cutoff nito. At ito ay merong wattage na nasa 53 watts para sa pinagsamang ilaw ng white at yellow. Ngayong alam nyo na yung wattage nito, lux meter testing naman tayo. Susukatin natin yung lakas ng ilaw nito sa pamamagitan ng ating lux meter sensor. Dito makikita nyo yung tunay na lakas at liwanag ng ilaw na ibinubuga nitong SAKALAM na Big Eye. At base dito sa ating lux meter sensor, ito ay umaabot ng 5,300 lux para sa single bulb. Single bulb lang po muna yung tinututok natin doon sa ating sensor. Medyo mahirap lang talagang hanapin yung pinaka-peak ng ilaw na ito dahil kailangan tamang-tama lang yung adjust ng positioning ng ilaw. Pero kahit papano, mabibigyan na tayo nito ng tamang reading sa lakas ng ilaw ng isang bulb ng Big Eye. Susubukan naman natin na pagsamahin yung dalawang ilaw at titignan natin kung gaano kalakas yung binubugang ilaw nito dito sa ating lux meter sensor. Mapapansin ninyong tumataas dahan-dahan yung ating lux meter or yung resulta dito sa ating digital display. At ito ngayon ay umaabot ng 10,700 to 800 lux para sa dalawang ilaw ng Big Eye. Ang distance po ng ating sensor mula sa ilaw ay nasa 2 meters ang layo. Habang lumalayo po kasi yung ating sensor ay nagbabago din ito ng reading. Dito naman tayo sa kanyang yellow light. Titignan natin kung gaano rin kalakas yung ilaw na yellow light ng Big Eye. Dito lumalabas na meron itong 4,600 lux. Yan po ay para sa single bulb. At pag dinalawa na natin yung ilaw doon sa ating sensor, ito ay umaabot na ng nasa 9,300 lux. Ganyan na po kalakas yung ilaw na binubuga. Yan po ulit ay sa loob ng 2 meters na layo ng ilaw doon sa ating sensor. Ang digit po na lumalabas dito sa ating digital display ay times 10 po. Times 10 yung reading.
At pag mix light na po yung ating pinapagana dito sa kanyang yellow light, ito'y umaabot na lang ng 5,400 lux. Dalawang ilaw po yung nandyan or yung magkasama na umiilaw. At pagdating naman niya sa kanyang white light, ito ay bumababa din at ito ay meron na lang 6,300 lux. Yan na lang po yung reading para sa white light kapag combination light na yung ating pinapagana. Ito na yung ating road testing para sa ilaw ng Sakalam na Big Eye. Ito yung sample ng kanyang white light kapag ginagamit na sa kalye. Ito, kitang-kita nyo yung kanyang blue lens or yung epekto ng kanyang blue lens. Ito naman yung sample ng kanyang yellow light. Kung mapapansin ninyo, malapad at malawak din yung nasasakop ng ilaw ng kanyang yellow light. Pero pagdating dito sa kanyang white light ay napaka-solid ng ilaw nito. At napakatingkad din naman talaga ng ilaw ng kanyang yellow light. Bubuksan ko naman itong kanyang combination light. Dito makikita nyo na yung malapit at malayong part ng kalsada. Maganda talagang gamitin yung kanyang combination light, lalo na kung wala kang kasalubong or medyo madilim na talaga yung mga lugar na iyong pupuntahan. Doon mo ma-appreciate ng maayos yung kanyang combination light.
Maraming salamat po sa panonood ng aking video. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, at subscribe. God bless po at ride safe sa inyo pong lahat.